Good day sa inyo mga Rööoooopa. So for today's video nga eh, isasama ko naman kayo sa pasyalan na malapit lang sa factory namin mga Rööoooopa. Sobrang lapit lang, mga 2 hours. Ganun kalapit. <laughs> Hindi. Joke lang. So kung magbabike ka nga mga Rööoooopa, siguro mga 20 minutes o 25 minutes lang. Kung magbabike ka, yung relax na bike lang mga Rööoooopa. Pero kung hahapitin mo, siguro mga 15 minutes. Tara, puntahan natin mga Rööoooopa. Sama kayo. Pero bago nga tayo magsimula mga Rööoooopa, eh, please follow my Facebook account mga Rööoooopa, Jerome Canlas. Siyempre sa ang aking YouTube channel, J Canlas TV mga Rööoooopa. So tara, huwag na natin patagalin pa. Puntahan natin mga Rööoooopa. At siyempre, nakabike tayo mga Rööoooopa yan. Bike ng lahat yan mga Rööoooopa. <laughs> Sino-sino nang mauna sa kanya mga Rööoooopa. So pagka ganito may bala ka magbike, unahan na agad yung mga ibang tropa doon. Oo, ang ganda oh. Sunset pa tama tawag yung mga Rööoooopa. Sunset. Sunset niya. Hindi masyado kita eh. Yun oh. Ang ganda. So ha, mga Rööoooopa, alam niyo ba anong oras na ito mga Rööoooopa? 6:30 na ng hapon dito sa Korea mga Rööoooopa. Pero ang liwanag pa. So ganito nga pag summer mga Rööoooopa. Halos alas 8 na ng gabi, lumulubog ang araw dito mga Rööoooopa. Siyempre, bike-bike tayo. So masarap nga magbike pag summer. Kasi nga pag winter, hindi mo magagawa to. Ang lamig sa labas. Ang lamig magbike mga Rööoooopa. So, hapitin natin para 15 minutes lang. Doon na tayo sa pasyal mga Rööoooopa. Tara, let's! Pero siyempre, bago ang mga arting doon, marami ka mga dito mga Rööoooopa. Tulad niya. Alam niyo ba yan mga Rööoooopa? Ayun, oh, gabi na, may hapon, oh, may nagtatanim po. Yun oh. Alam niyo ba mga Rööoooopa na yun? Ginseng yung mga Rööoooopa. So, 4 na taon pa bago ma-harvest yun. Ganun katagal ma-harvest yung ginseng mga Rööoooopa. Kaya ang mahal niya pagka binili sa Rööoooopa. Mahal yan dito mga Rööoooopa, yung mga ginseng. Kasi nga 4 na taon bago siya harvestin. Ganun katagal harvestin ng ginseng. Kung hindi ako nagkakamali mga Rööoooopa, kung mali nga ako mga Rööoooopa, comment lang kayo. Baka gawa-gawa ko lang yun eh. <laughs> Kaya ayon sa pagkakaalam ko, ayon sa mga chismosang tropa natin dito. <laughs> Siyempre, yung tower na yun sa taas, yung parang kulay brown na yun, yun ang ating pupuntahan mga Rööoooopa. Yun. Kita nyo mga Rööoooopa, yun ang ating pupuntahan, yung kulay brown na yun. Tara na, baka gabi na nga tayo. Medyo hindi nga tayo, kung madali nga tayo, baka gabi na tayo. Ayan, nasa highway tayo mga Rööoooopa, pinapinang highway.
Ayun mga Rööoooopa. Ayun na yung pasyalan mga Rööoooopa. Kita yung mataas na yun. Doon tayo pupunta. Tara, punta na natin. At nandito tayo mga Rööoooopa. Yan. Hanap natin ating parking. Park natin mga sa ating BMW mga Rööoooopa. <laughs> Baka manakaw. Hindi, wala naman nanakaw dito mga Rööoooopa kahit iwan mo yan dyan. Pero parang sigurado siyempre. Meron tayong panlock siyempre para sure tayo. Siyempre, hindi naman sa atin tong bike na to. <laughs> Nakikigamit lang tayo mga Rööoooopa. Tara, akitin natin. Yan siya mga Rööoooopa. Yan yung ating akitin. Mga Rööoooopa, ang ganda, di ba? May nakatambay na nga kagad oh. Ayos. Napakaganda ng lalakaran ng mga Rööoooopa. Yun oh, yun yung release ng train mga Rööoooopa. Release ano. <laughs> Dumadaan siyempre mga train dun. Yan yung mahabang ano yan, tulay na yan. Release nga ng train niya mga Rööoooopa. Kung hindi nagkakamali, dyan dumadaan yung ano, yung KTX, yung bullet train mga Rööoooopa. Diyan dumadaan. Hinihingal na nga ako. <laughs> Yan siya mga Rööoooopa. Ayan. Yan ating lalakaran, siyempre. Oh, dumilim. Tingin-tingin tayo pag naglalakad tayo. Siyempre, damuhan to. Baka may matapakan tayong ahas. Yari pa. Ito yung daan niya. Papunta roon sa taas. Ayan. So, yung huling akyat ko mga Rööoooopa, wala pa yan. Wala pa yung mga bakod-bakod na yan. Wala pa yan dati. Pero hindi ko alam kung kailan nagkaroon yan. Kasi last year pa nga tayo umakyat dito mga Rööoooopa. Daan. Ha? Pataas siya mga Rööoooopa. Oh. May ibang daan. Ito hindi ko pa ito napupunta kung saan yan. So, next vlog natin, punta natin yung mga Rööoooopa. Pero sa ngayon, ito muna. Dito muna tayo. Next vlog mga Rööoooopa. Punta natin daan eh. Mukhang may iba dyan mga Rööoooopa. Baka andyan yung mga diwata mga Rööoooopa. Kaso baka si diwata ng Pilipinas makita natin yung mga Rööoooopa. <laughs> Nagbebenta ng ano, pares. Ayan. Talagang pataas siya, Rööoooopa, di ba? 90 degree mga Rööoooopa. 90 degree. Yeah. Ayan o. Ang Rööoooopa nyo. Para sa inyo to mga Rööoooopa. Ba? May tatlong daan mga Rööoooopa. Meron dito rin. Ano kaya to? Oh. Meron din dito. Pero siyempre, dito tayo mga Rööoooopa.
Yun o. Hindi ko alam ibig sabihin niya mga Rööoooopa. <laughs> Hindi ko alam ibig sabihin. Pero dito ang daan mga Rööoooopa, siyempre. So hindi ka nga madudulas mga Rööoooopa kahit maputik dito. Kasi ganito yan o. Yan o. Kahit umuulan. Umuulan, hindi ka madudulas. Ang kapit niyan. Parang ano yun, oh, yung abaka. Parang abaka siya mga Rööoooopa. Kung natamad ka na o napapagod ka, pwede kang maupo muna. Pagod tayo mga Rööoooopa. Upo muna tayo. Hop. Yan. Tabi-tabi siyempre. Mga Rööoooopa. At yun mga Rööoooopa, nakapagpahinga tayo. Continue tayo sa paglalakad. Eto na. Ayan ang sinasabi ko mga Rööoooopa. Ayan yung pasyalan dito. Ayun o. Napakaganda niya mga Rööoooopa. Ayun. Yan yung kalimitan pinupuntahan dito ng mga gustong masyal. Yun o. So may CR na rin dito mga Rööoooopa. Kung aabuti ka ng tae mo o pambabae, panlalaki mga Rööoooopa. Ayan. Ito yung pasyalan mga Rööoooopa. Ayun o. So nakita ko nga mga Rööoooopa, may tao sa taas. May umakyat. Narinig ko eh, parang lalaki. Tara, akyatin na natin mga Rööoooopa.
Dito, dito. Baba, pataas. Parang ito. Parang may mga Rööoooopa, kaya madanda. Yan, yan dito. Yan dito, yan dito. Yan tayo mga Rööoooopa. Konti na paglalakad. Nasa parang level pa tayo mga Rööoooopa. Ayun, pinaka na. Sunset. Ganda. Tignan ko taas. Ayun, mga Rööoooopa. Tayo. May tao sa taas mga Rööoooopa. Tingnan tayo. Hindi na kami. Ayun, mga Rööoooopa. Nasa pangatlong level na tayo. May tao nga dito.
Ano sa'yo? Tao. Ayun o. Tao. Ayun. Ayun. Nasa pangatlong level na tayo mga Rööoooopa. Mataas na siya Rööoooopa. So kung hindi ka masanay sa ano, sa mataas, malula ka. Oh. Hindi nga tayo nakabili natin pagkain, kaya may inuman lang. Kaya dumiretso tayo mula sa bahay hanggang dito. Hindi tayo nakadaan sa, ano, sa mga mart, sa convenience store para bumili ng mainom. Diretso na nga tayo ito mga Rööoooopa.
So, finally, mga Rööoooopa. Finally, ito rin pinakataas. Yan o. Hiningal na Rööoooopa yun. Woo! Yan. Nasa may summit tayo mga Rööoooopa. Summit yun. <laughs> May, ayun mga Rööoooopa. May dumaang train. Yan ang pinakabi sa taas mga Rööoooopa. Oh. Kita nyo? Saan ba yung aking masabi ng aming factory? Doon banda yung lugar namin mga Rööoooopa. Doon banda pa. Di siya kita mga Rööoooopa. Pero tingin ko doon sa may bundok na yun. Doon. Doon yung pinakalugar ko. Ang mga Rööoooopa. Oh. Diba? Ito yung view sa taas ng pasyalan dito. Iyan. Yan. May CCTV camera nga dyan mga Rööoooopa. For safety rin yung mga Rööoooopa. Para naman motor kung sino mga tao napunta rito siyempre mga Rööoooopa. Tama yan. Yan ang dami sa Korea eh. Ang dami ng CCTV camera. In case may mangyari hindi maganda, wag naman sana, di ba? At least meron silang ano, may footage talaga mga Rööoooopa. Kung anong tunay na dahilan kung bakit o anong nangyari, bakit ganyan ganyan, di ba? Yun. Doon nga tayo nang galing mga Rööoooopa. Yun, papunta ron. Papunta doon. Yun, dun. Pag ganun. Yun mga Rööoooopa, medyo hop, sino yun? Meron sa akit din mga Rööoooopa. May parating din. So yun, pag Sunday talaga, may napunta talaga rito, may pumapasyal. Ang ganda ng sunset mga Rööoooopa. Oh. Kita nyo, no? Wow! Zoom in natin ng konti. Zoom in. Yun, no? Yun, no? Diba, Rööoooopa? Ganda. Yun mga Rööoooopa, baba na nga tayo. At 7:50 na pala mga Rööoooopa. Pero di mo naman, oh. Diba? Maliwanag pa. Tara, baba tayo.
Pababa tayo mga Rööoooopa, ito na. Yun. Ganda mo dito. Dito. Siyempre dito tayo. Ayun mga Rööoooopa. So sana nag-enjoy kayo sa view ng pinuntahan natin pasyalan mga Rööoooopa. Ayun mga Rööoooopa, no? Ganda. Diba? At yun mga Rööoooopa. So sana nga nag-enjoy kayo sa view na nakita nyo sa pasyalan pinuntahan natin mga Rööoooopa. So sa mga bago nga sa YouTube channel ko, ay huwag niyong kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo yung bell button para ma-notify kayo sa mga video ilalabas ko mga Rööoooopa. So sa mga kapwa OFW nga dyan mga Rööoooopa, syempre stay safe. God bless all mga Rööoooopa. Bye-bye!